Anonymous question po, paano kaya yun, Bishop, kung hindi naman nakikita ng mga taong nakapaligid sa akin yung pagbabago sa buhay ko? Ibig sabihin ba nito ay hindi ako tunay na Kristiyano?
Eh alam po ninyo, eh ano eh, ang talaga hong, ang talaga hong patotoo na tayo ay Kristiyano ay yung pagbabago ng ating buhay. Kapag ka po walang pagbabago ng buhay, hindi po totoo ang ginawang pananampalataya. Yun nga po ang nais nating liwanagin sa ating mga pag-aaral na nahabag po ako doon sa mga taong umaasa na kung sakaling kuhanin na ng Diyos ay sa langit pupunta, eh magugulat na sasabihin ng Panginoon sa kanya, hindi ko kayo kakilala. Ang patotoo po, kaya po sabi natin kanina sa ating pag-aaral, kailangan nating iparaan ang ating sarili sa pagsusulit, sa test, kung tayo tunay na nanampalataya o hindi. Ang tunay pong nanampalataya, nabago po at patuloy na nababago buhay. Kung hindi po nababago ang buhay, hindi po tunay ang pananampalataya. Ngayon, kapag ka naman po nabago ang buhay, ang unang makakakita roon ay yung kakilala niya, yung kanyang mga kasama sa bahay, yung kanyang mga kapitbahay, yung kanyang mga kaibigan. Yung po unang makakakita roon eh. Kung wala po silang nakikitang pagbabago, maaari po na relihiyoso o relihiyosa lang ang kinauukulan tao. Maaari po nagpupunta lang simbahan, pero hindi po tunay na nampalataya sa Panginoong Hesus. Marami po salamat sa inyong tanong. Pinapayuhan ko po kayo na tanggapin niyo ang Panginoong Hesus na Panginoon ng inyong buhay. Marami po salamat.